Ano guys, yung halaman ko. Ito yung pamimigay ko. Meron na isa nanghingi. Ihatid ko sa kanya, ako siya, pick upin niya. Guys, shout out sa nanghingi ng halaman, yung taga Town and Country. Ayan. Oh, ayan, ayan. Kung gusto mo pick upin dito, oh, gusto mo naman, ihatid ko na lang. Ito yan, walang bayad. Oh, oh. Ayan. Meron pa. Ito na. Ayan guys, papakain muna tayo ng ating alaga. Yun. Eto. Para sa dalawa kong bibi. Malakas kumain to. Ay, yung bibi ko yun, para walang kabusugan. Malakas kumain. Ito naman guys, yung pagkain ko ng aso ko, top breed. Hey!
Itong alaga kong bibi, kahit na pagkain ng aso, kumakain yan sa mga top breed. Hindi. Oh. Oh. Oh, dali. Oh, kunin nila yan. Oh. Ang liit ng sakalan ko ah. Yun. Kaya nilalagay ko sa ganito, minsan nilalagay ko pa doon sa loob ng kulungan doon. Hindi nadali ng ano, pusa. May mga pusa ito umakyat. Itong pagkain ko na bibi guys, inaano ko to. Binabasa ko nila yung tubig. Oh. Kailangan kasi nila pag kumakain sila matubig. Guys, kape tayo. Ito lang ang ginagawa ko dito pag wala akong pasok. Kape. Nasabay ko na rin pakain ng mga alaga ko. At saka yung alaga ko sa baba naman, yung aking pusa, at saka yung bago kong alaga, yung puppy galing sa kay Ma'am Balignasay. Shoutout po, Ma'am. Thank you po. Ano, bibong-bibo yung puppy nyo. Grabe sa ako, grabe sa kulit. Sa baba po. Pagka baba ko naman, sila naman pakakainin ko. Ang kalaro niya ngayon yung pusa. Ito, may kalaro na yung pusa ko. Shoutout po sa lahat. Ma'am Balignasay ng Carson. Thank you, ma'am. Shoutout sa inyo. Magandang hapon. Kape po tayo, kape.